Hello everyone! Magandang umaga sa inyong lahat. Ito nga't balot na balot pa nga tayo sa ating kumot at nakahiga pa nga talaga tayo. Wala nga palang pasok ngayon ng aking amo kasi nga may mga trangkaso kami. Sabi nga pala niya sa akin bukas na daw siya papasok. At kung mapapansin nyo nga yung aking boses ay medyo namamalat pa nga tayo at medyo barado yung aking ilong kaya ang hirap magsalita. Dalawang linggo nga palang hindi nakapasok yung amo ko kasi yung unang linggo ay pumunta siya ng Maka at pagbalik nga niya dito ay may mga dala silang trangkaso kaya naman hawa-hawa kami. Ang una nga palang natrangkaso ay ang alaga ko at sunod ako at sunod yung amo ko.
Good morning, guys! Ayan, kagigising lang ni Kunya. Wala kami pasok ngayon kasi may trangkaso si amo. Meron din ako. So, ayan. Good morning, good morning, good morning. So, kagigising lang natin. Kita niyo naman talaga ako napatay kilay. Gusto ko pa matulog, guys. Ay, oras ba? 8 o'clock pa lang ng umaga. So, balik tulog tayo ulit. Good morning. Mamaya na tayo babangon mga 9 o'clock. Siguro mga 9 o'clock pa nagigising ang alaga ko. So, balik tulog tayo ngayon. Balik tulog.
Yun nga mga mare, sabi ko nga ni babalik tulog ako kasi wala namang pasok ang amo ko. Pero dahil nga maaga akong nagising, hindi na talaga ako nakakabalik ng tulog. Kaya ayan, nagligpit na lang ako ng aking higaan. Inayos ko na yung aking bed at pagkatapos niyan magre-ready na ako para sa aking almusal. At pagkatapos kong i-tidy up ang aking higaan, umupo na ako sa aking upuan at humarap na ako sa mahiwagang salamin. Ito yung ginagawa ko tuwing umaga pagising natin. Pagkatapos mag-ayos ng higaan, magsusuklay tayo ng buhok, magpapalit ng pajama, maghihilamos, lahat-lahat na. Lahat naman yan yung ginagawa natin tuwing umaga, di ba? Bago natin umpisahan ang ating mga trabaho. So ayan guys, tatalian na natin ang ating mahabang buhok. Ako nga lang pala ang nagpuputol sa buhok ko. Dati napakahaba niyan pero ngayon maiksi na. At plano ko nga pag-uwi ng Pilipinas ay ipapaayos ko siya kasi hindi na talaga ako happy sa buhok ko ngayon kasi hindi na siya pantay-pantay. Pagkatapos kong maitali ang aking buhok, may hinahanap nga ako sa aking bag at alam nyo na kung ano yun. Alam nyo na, ang mga babae, di ba? Hindi talaga mawawala yung pangkilay natin. Importante sa lahat yan, di ba? Lalo na sa mga kagaya kong walang kilay. Kaya kailangan natin i-drawing yung ating mga kilay. Pagkatapos ko nga ma-drawing ang aking kilay, tumayo na ako at kukuha na nga ako ng mineral water kasi magpapakulo na tayo ng tubig. Ito na nga mga mare, tayo ay magpapakulo na ng ating tubig na kakapehin. Ang kusina ko nga pala ay nandito na sa aking kwarto. Anytime na gusto ko magkape ay pwedeng pwede. Ito nga pala sa akin ito ng amo ko, yung heater, para hindi na ako pupunta ng kusina para magpakulo ng tubig. O anytime na gusto kong magkain ng noodles, uminom ng kape, Nandito na sa kwarto ko. Pagkatapos ko nga ning uminom ng kape, ay inumpisahan ko na yung ating daily routine. So ayan, nagpunas-punas lang muna tayo ng lamisa kasi tulog pa yung aking alaga at yung aking amo na babae. Hindi pa tayo pwede mag-vacuum kaya tinidy up ko lang muna yung lugar kung saan yung may mga kalat. Kung mapapansin nyo, napakaliit lang talaga ng aking nililinis kasi ang liit lang ng kanilang bahay ngayon. Siyempre, nag-uumpisa pa lang sila. Lipat ko nga pala yung ating tapunan ng basura malapit sa may lababo kasi doon yung may marami tayong itatapon kapag naghuhugas tayo ng plato. Hindi ko na kailangan maglakad papunta sa may basurahan. Pagkatapos kong ligpitin yung kalat sa sala at may tapon ng mga basura sa basurahan, ay hinarap ko naman ang paghuhugas ng mga plato. Alas 10 na nga pala sila nag-order ng pagkain kagabi at dinalan nga pala ako ng amo kong babae sa aking kwarto. At ang mga pinagkainan pala nila ay sa umaga ko na lang niyang ginagawa kasi nahihiya akong lumabas kapag ka nandyan sila mag-asawa sa sala nakatambay. Tapos na ako maghugas ng mga plato at ibabalik ko na sa cabinet yung mga platong natuyo na. At sunod naman ay ilalagay ko yung mga dede ng alaga ko sa sterilize kasi kailangan natin siyang sterilize bago natin ipagamit sa ating alaga. So yan lang guys, tapos na tayo maghugas at magligpit. Tapos kung ligpitin yung ating sala, may tapon na mga basura at mahugasan yung mga plato at naisalay ko na rin yung mga gamit sa ating cabinet. Susunod naman natin haharapin ay ang paglalagay ng ating mga labahan dito sa ating washing machine. Hindi nga pala ako araw-araw naglalaba kasi wala naman akong lalaban araw-araw maliban sa damit ko at damit ng aking alaga. So ganito lang kasimple yung ating trabaho. Ang pinakalas ko nga palang gagawin ay ang pagbabacuum at ang pagmamap ng ating sahig. At dahil tulog pa nga yung aking alaga at ang aking among babae, ay hindi pa natin pwedeng patunugin ang vacuum dahil magigising sila.
Oo guys, tapos na akong maglinis. So ganun lang. Mamaya na natin i-continue yung paglinis pagising nila. So magpa-vacuum ako at magmamap. Tulog pa kasi sila kaya tinidy up ko lang yung mga kalat dun sa sala. So yun lang guys, good morning and have a nice day. Thank you for watching guys. Bye-bye!